Ayusin, ayusin, ayusin. May, may ano. Meron palang... Meron palang chip, ano to? Chip hook.
Hok.
Hindi chip hook, chip hook. Maganda to, magagawa pa tayo ng upuan.
Ano kayo yun?
Okay.
Ito yung kusinerong galing ng Thailand. Nirecruit namin to galing Thailand, no? Malambayad dito kusinero na to. Maraming alam to, oh.
Maraming alam yan.
Oh, oh. Ginoo ko.
Maraming alam yan. Gumagamit ng toter yan.
Water pipe.
Water pipe.
Bituka ng manok dar.
Oh, may...
Ah, ano ang masasabi mo, Cook Chip?
Pwede na, pwede na.
Pwede na. Boss, may bago tayong chip cook.
Hindi chip hook, chip hook. Chip hook.
Baka matapon na.
Patay.
Iurong mo naman kunti.
Gitna mo. Balance.
Matapon ganina, ikaw nagkainin na mo.
Ang liit pa naman ang ang liit na.
Yan. Pag natapon yan, sino mang karnihin?
Oh.
Liit na, ang liit na ng bitukan yan.
Ah, ay, siya ay yung buo niya.
<laughs> Hawakan mo, son, pag mag, ano ka, sandok.
Talang paupo dyan.
Ano kay, ano kaya masarap pa?
Akala ko chip cook ka.
Hindi
Yan, para hindi matapon.
Oy, ano kaya kung masarap pa ka, ano yung karne niyan?
hindi nga, hindi nga kakain si Mac. Kakain ka? Hindi, hindi yan
Ah, masarap to.
Ah.
yung bitukan ni Jason.
Oh, masarap yan si Jason.
Oh, sorry.
Kainin mo karne niya, mabangag ka. Ah, oy, ang problema niyan,
Para
Hawakan mo, son.
oy, ang problema niyan, boss, yung mga, ang bituka niya, puro bato.
Aro, yun lang.
para ka
Ah, wala na problema.
Ah.
para ka rin nakantrad doon, ano, Jason?
<laughs>
Hindi ni Jason, may niloko niyo ako.
Galing pa to Thailand tong chip cook natin.
Galing tang galing tanglad.
Thailand.
Ay, kala ko tanglad.
Hindi ka na, hindi ka lang.
Dapat, ano-ano tanglad, no?
Pre,
Pwede, kuha tanglad para bumango.
para mabang, yung, ang, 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 yung laman, di ba, pagbalay, yung laman, kahit mga anim lang na,
Hindi lang pa ulam.
Sarap ng pampulutan.
Uwi na season mamaya. Kuha ng mangkok.
Ah, walang ganyan.
Kain lang, walang mangkukan.
Kain lang, wa, pulutan yan eh.
Yan? Oo.
Buang.
Lagay mo na ano, konting tubig.
Tapos ibinta niya, oh.
Kanina, walang ambag.
Ha?
Konting tubig.
Ba bawal ano?
Tubig.
May suka na to?
Bet yung suka.
May, may.
Hawa.
Walang ambag, putol daliri.
Hawakan mo, boss, baka matumba. Bigay mo yung ano, ikaw hawakan mo, son.
Hawak, hawak, hawak.
Malamang dito konti, oh.
Bagay, di pa naman tuyo.
Para mawala lang yung tatak.
Siya daw yung hawak ng kutsilyo eh.
May kalaman. Ayun dapat dito.
Suka, may, may suka. Ito na.
Ito, yung suka akin na, parang papatuyo natin yung suka.
Ito suka.
Yung
Patutuyuan lang yan kasi gigisahin pa natin yan.
ang inano natin na, ano, kung sa suka, parang patuyo. Okay.
May mantika yan, huwag niyo itapon.
O hindi, patutuyuin lang to, pre.
Igigisa natin. Suka!
Adobo man. Ma maging adobo sa pre.
Oo! Oh, ano ba yan?
Oo, yun nga, yun nga, pati pinatuyo.
Sige, sige.
Sige, sama ko na lang yan.
Sige, halo mo, halo mo. Halo.
Ganon din yan.
Sige, halo, halo.
Ito, daganag ko, koy.
Saan yung toyo dito?
Magic sarap. Walang magic sarap?
Wala na.
Okay.
Ah, wala na. Gigiwang, wala matapos.
Tapon yan, son. Ikaw kikainin naman, son.
Yan!
Ang dami ng cook nga.
Yan.
Kaya ano mo kay baka magwala si Jason?
Baka, ano, may mag ano dyan, mamaya.
Ber.
Nangasa pa naman to.
Isang toyo pa, isang toyo pa.
Ah, tikim, tikim, tikim. Tikim. Maro! Good, good.
Huwag na, wag, wag na asin yan, wag na asin.
Wala bang ang bitsin?
Basta may maraming toyo, wag na asin.
Toyo, bitsin, meron bitsin doon.
Sige, lagyan mo ng bitsin.
Pre, huwag mo na. Kontrolin mo, pre.
Bitsin asin lang, ay bitsin.